Eto, pag-usapan naman natin, Papo, mainit na issue tungkol sa teenage pregnancy na tumataas lalo na nung pandemic. Ang daming mga kabataan ang nabubuntis. Base po sa pag-aaral ng Population Commission, bagamat bumaba ang bilang ng mga nabubuntis ng mga edad 15 hanggang 19 anyos, tumataas naman ang bilang ng mga nabubuntis sa edad na 10. Imagine, Papo, younger pa, 10 years old hanggang 14 years old. Ang hinala raw po dyan, kabilang sa tala na yan, o data, ay ang mga batang sexual na naaabuso, lalo na lang pandemic, Papo.
Kaya naman puspusan ang pagtutulak ng mga mambabatas sa House Bill 8910 o Adolescent Pregnancy Prevention Act.
Grabe.
At maganda dyan, himayin na po natin, no? Dahil sa huling pagbasa, kinatigan ng Kongreso sa botong 232 all in favor sa bill dahil zero ang hindi pumabor dito. Ibig sabihin, unanimous.
Yeah. But how do you prevent really, no, yung teenage pregnancy? At para mas himayin pa natin ang isyong ito, makakausap natin si Au Kilala, ang Deputy Executive Director of the Philippine Legislators Committee on Population and Development. Magandang hapon sa iyo, Miss Au Kilala.
Magandang hapon po, Miss Tintin and Sir Julius, at magandang hapon po sa lahat ng tagapanood ng inyong programa.
Sige ma'am, paki-explain nga ma'am itong bill na ito at paano ba ito ipapatupad?
Opo, ito po ang pangatlong kongreso na inihain itong panukala on the prevention of adolescent pregnancy. Itong HB 8910 ay meron pong tatlong pinakamahalagang provisions. Kung isa-summarize natin yung mahabang nilalaman ng bill. Yung una po ay access to sexual and reproductive health services. Kasama po dito ang family planning. So sinasabi po ng bill na ang mga kabataan edad 15 to 17 ay kung ngayon sa kasalukuyan ay ipinagbabawal silang magkaroon ng access sa public health facilities na walang written parental consent. Dito po sa bill na nakapasa ay tinatanggal po yung requirement na yon kung 15 to 17 because the bill recognizes that they are already mature minors. At kung below 15 naman po, yun po ay may written parental consent pa rin, except kung meron na po silang experience ng prior na pagbubuntis o nabuntis na sila before o may anak na po sila. Yun po yung una. Yung pangalawa po at isang napakahalagang nilalaman din itong bill na ito ay yung Comprehensive Adolescent Sexuality Education. Kasi kinakailangan po na maituro sa ating mga kabataan ang hindi lang ang sexuality and reproductive health, kundi paano ingatan, alagaan ang kanilang sarili tungkol sa sexualidad, sa konsepto ng consent. Napakahalaga rin po noon.
At yung pangatlo ay social protection para naman po sa mga naging magulang na ng mga adolescents or social protection for adolescent parents and their children. Kasi hindi naman po natin maiiwasan, no, at meron naman po talaga ng mga nagiging magulang sa murang edad. So binibigyan po ng serbisyo ang mga kabataan na adolescents under this bill.
What about, sorry po, what about parents? Parents na kailangan din i-educate kasi sila rin yung nagtutulak sa kanilang mga anak, lalo na ng pandemic, no? Binebenta nila online sa mga websites ang walang kamuwang-muwang na mga bata nila with the thinking na hindi naman physically nagagalaw, pero may effect yun sa mga pag-iisip ng kanilang mga anak. Dapat kasama sila dito, no? Sa value formation.
Opo, ang maganda po dito sa batas, sa panukalang batas na ito, kasi meron din po di bang sexuality education dun sa reproductive health law. Pero this time, comprehensive adolescent sexuality education, aside from students and out-of-school youth na tuturuan, kasama rin po sa sexuality education ang mga magulang at ang mga teachers who are the parang tumatayong second parents na rin, no, sa paaralan. At doon naman po sa sinabi ninyo na online sexual abuse and exploitation of children, isa rin pong magandang balita na naging batas na rin po ito recently lang din na nakapagpasa po ang Kongreso ng batas on the protection of children from online sexual abuse and exploitation. So sabay-sabay po dapat ito natin ginagawa.
So sa madaling salita, ma'am, kapag ang isang estudyante na minor ay nabuntis, meron po siyang protection na hindi po siya basta-basta pwedeng tanggalin sa paaralan dahil siya po ay tinuturing na nakakahiya ng iba.
Opo, matagal na nga po ito dapat ipinagbabawal kasi sa Magna Carta of Women, nakalagay na rin po na hindi pwedeng gawing ground for expulsion from schools ang pagbubuntis.
Yeah.
Pero inulit po ito sa panukalang batas na hindi nga po pwede siyang gawing ground for expulsion.
Mm.
And indeed, yung mga provisions po under social protection ay binibigyan ng serbisyo itong mga kabataan kasi ang objective ay sana makapagpatuloy pa rin sila sa pag-aaral kahit sila ay
Mm.
Mm.
nabuntis na o naging magulang na. At in case po na sila ay umalis, tutulungan po sila para makabalik.
Yeah.
Kaya yung DSWD po ay isang mahalagang implementing agency dito.
Mm. Medyo challenging, ma'am, no?
Oo. Yeah.
Kasi kapag nanganak, siyempre, nagbuntis, maraming beses na mag-a-absent yan, yung estudyante. At kung if she chooses to have breastfeeding,
Opo.
Yeah.
meron bang lugar sa mga school para gawin to?
Yeah.
Opo, dapat po meron din eh.
Dapat
Kasi meron
Oo, di ba?
meron, dapat meron.
din po tayong ibang batas na nagsasabi po na dapat merong ganyang mga lugar sa ating mga public facilities.
Yeah. Yes. Yes, meron naman sa mga malls, oo.
At doon naman, opo,
Kaso school, paano sa school?
Eto school, dapat magkaroon sa mga eskuwelahan, oo.
Dapat meron na rin, di ba? Na hindi sila pagtatawanan o kukutsain ng mga classmate kasi
opo,
Yeah.
nakatago sila sa isang room.
Oo, yeah.
Di ba?
opo.
Although there's no shame in breastfeeding in public, basta naka-cover naman, just like what I did, 'di ba?
Pwede, dapat may ganun. Oo.
Basta naka-cover naman, okey lang naman din habang nakikinig siya sa teacher that she's breastfeeding.
Oo.
Eh, paano po yung tulong pinansiyal sa mga maagang mabubuntis?
Oh, yan. Yung benefits.
Kasi siyempre ang daming gagastusin, 'no, kapag ikaw ay may anak na.
Opo, doon po sa Provision on Social Protection for Adolescent Parents and Their Children, binibigyan po ng isang continuum of services, hindi lang po sa health kasi syempre dapat maiwasan na mabuntis ulit, lalo at hindi pa sila ready dahil nga sila ay kabataan pa lang.
Oo.
Pangalawang objective is to have them back to school, back in school. At pangatlo naman po, access to gainful employment. So meron din po mga training na gagawin para po kasi magiging magulang na rin sila, may responsibilidad na rin sila. So para meron din silang access sa kabuhayan. And it's not only for the mothers, no? Kasama rin po dito ang mga tatay.